Hello mga guys! Hello mga ka-reels! Kumusta po kayo? Ito naman ang katabang sa Saudi. Maglinis ako dito sa likod ng bahay ng amo ko. Ito naman, mag-umpisa na ako dito. Kakatapos ko lang paglinis sa loob sa second floor. Tapos ko na, yung kulang lang sa loob, maglinis ng ano sa C R. Hindi ko pa nalinisan ang C R sa second floor. Tapos maggawa pa ko ng salata. Itong mga guys, masarap yung init. Kasi sa loob ng bahay, sobrang lamig. Sobrang lamig sa loob. Ito naman yung carpet. Maglalaba ako ng carpet pag matapos na ako ng walis dito sa labas. Ito naman yung katabang. Ayan, pag-exercise na naman. Kasi masakit yung likod ko mga guys, mga karils. Ay, ayan, tinapos ko yung pagwalis para matapos ko na. Para maumpisahan ko na yung carpet paglaba. Ayan. Bilis-bilisan ko. Ayan, nanuklop ako kasi yung ano, yung likod ko eh. Na ano yung likod ko. Hello, sobrang hirap guys, no? Pag dito sa abroad. Sobrang hirap, lungkot, mingaw. Miss na miss ko na talaga yung mga anak ko. Sobrang hirap. Yung, para ba yung isip mo, parang, ano, para yung isip mo, nandoon lang permi sa kanila, tapos yung trabaho mo dito. Yan, yung naisip ko lang ah, dapat mag-focus lang dito sa trabaho kasi iba, iba sila pag mag-ano, kailangan nga ma-focus kita sa trabaho. Diba? Ayan naman, maglalaba ako ng doormat sa labas. Linabhan ko na ang doormat kay baka mag-ano, mag-start na ang spa. Baka meron sila ng bisita. Yung na pa mga guys, parang ano sa Pilipinas, parang Denver sa atin doon. Dito sa kanila, ganyan sila, magbigay-bigayan sila, yung mga kapitbahay nila dito, magbigay-bigay. Ayan naman, natapos ko na ang door. Isampay ko doon sa likod ng bahay para ano siya. Kasi mabilis lang matuyo eh, kasi goma lang yun. Pinatuyo ko siya habang ako maglaba ng carpet. Ayan, inaano ko ng ano, yung pajama ko para di siya mabasa. Para ako magtabok ng sapa eh.
Ayan. Hindi na ano, meron sila ng tubo pero hindi ko na kinuha. Matagal, matagal yung ano, itaas yung tubo nila. Hirap mag-ibalik sa lagyanan. Ayan naman, ginagamit ko ano sa C R. Yung tubig sa yung hose. Ginagamit ko na parang mab ko eh, hindi naman masyadong maano yung pit kasi diyan lang sa hagdanan.
Wow.
Ayan, bilis-bilisan ko ng ko para ano, pa, para hindi ako mata ng mag-freeze. Para hindi ako mata sa C C T V nga nandyan pa ako sa labas. Hirap na magpagalitan tayo. Ayan, ano ko na yung carpet, labhan na. Pag matapos yan, isampay ko na doon para matapos na. Ayan, inaano-ano ko na yan sa tubig. Mekos-mekos lang para mabilis lang ano. Pag dito sa abroad, pag hindi ka marunong karte, pag hindi ka marunong magmekos-mekos sa trabaho mo, ay um, maabutan ka ng tatlong araw bago mo matapos. Dapat dito sa abroad lang yan. Mekos-mekos, paano, paano mo anuhin yung trabaho mo para mo lang. Diskarte lang dito. Diskartehan mo lang ang trabaho mo. Ayan, pinatuyo ko na saglit kasi masakit ng hawak ko dyan eh. Kasi matanda na si Manay. <laughs> Yun na. <laughs> Ay, oh. Ayan naman ko na agad yung ano para ma-start ko yung mala doormat tsaka sapatos. Yung sapatos dalhin ko sa taas kasi wala ko ni. Yung sinabon ko dyan, yung, yung hand wash nga sabon kasi yan. Kasi hindi naman ako nila makita. Ay ako ng ano, hand, hand wash doormat. Inaubos na. Kapoy. Kapoy sa labas. Nasa loob. Pagod na pumasok dito na sa labas. Meron namang, meron namang hand washing. Isabon ko sa doormat. Masakit na diyan guys. Iwan ko parang ito. Sa sobrang masakit na yung likod ko. <sighs> Yung pagtupok sa anesthesia dati. Parang ano si Ayan naman. Pagkatapos yan guys, magpo yung C R. Ganyan yung nila. Yung sa C R sa labas, dalawa. Yung sa loob, isa. Ayan naman, galaw ko parang matapos na ako. Para hindi ako maabutan.
Siya gala sa Middle East. Lungkot, pero i- i-ano ko lang yung long homesick ko dito, i-enjoy enjoy sarili ko para i parang ano lang ba lang parang, parang isip ko nga laro-laruan lang yung pag ano ko para hindi ko matagam pagod. Yan ang katabang is sobrang layo sa pagod.
Wow.
Ayan yung linabahan ko, kikaayo. Ayan. Ayan guys, pa-picture-picture pa si Manay. Yan ang katabang. Bye-bye. Thank you for I love you all.
Wow.